Yan na po. Oh. Kita ga yan oh. Diyan ka lang, ari pala yung Texas. Yan po na may safe na yung bubong oh. Ay po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Katitila lang po ng malakas na ulan. Oh, ay di, yun nga po, nung nakaraan medyo nananabik sa ulan yung ating mga pananim po. Ay di boom. Pabor, opo, approve. Maganda po ang naging resulta. Tapos po, ganito na rin po kalago yung ating kangkong. Matagal-tagal din po tayo nagpa-stop ng harvest, pero ngayon, pag po tayo nagsimula, araw-araw na po uli yan. Oh. Gawa po ng nakakaawa din nga po at sabi ko sa inyo, maliliit pa noon. Pero ito po, siguro papa-umpisa na rin ho tayo magpa-order. Ya, ito na po. Oh. Ya, kita po baga. Oo. Mahigit na hong isang dangkal, oh. Ya, mula sa lupa. Isang dangkal at kalahati na. Ya, ito na po. Oh. Oh. Haba na. Ya, ganito na po kalago. Mm. Kumpleto po ng patabayan. Ya, ito na po. Oh. Kahit po mag-araw-araw twenty, kaya na pong isuporta yan. Oh, kahit mag-aabot pa ng medyo, sabihin natin ten days, kahit straight po yan, kaya nating ibigay yan. Oh. Lalaki na. Yan po, ang kapal na oh. Are po, estimate ko, kaya na rin ang mga twenty ano, twenty tali. Oh.
Kaya na po niya mag twenty. twenty, twenty, di forty, di two days. Ayan po ay sampung plat. Kaya po pag uh, ikot ng harvest dito, dito na uli, balik. Oh. Sampung araw ay di babalik ka na ulit. Ganun po kano yung ating estimate nito. Iba o gumagapang na. Oh. Tapos po yung ating manok, ating i-check na rin po. Parang umupo na po. Oho. Hindi, huwag naman sana lumipad. Nilagyan po natin ito ng sako para di mabasa. Yan na po. Kita ga yan. Oh. Diyan ka lang, ari pala yung Texas. Yan po na may safe na yung bubong. Oh. Mm. Yan, ngayon po ay ating lilibutin halos lahat ng ating pananim po. Oh, yan. Tapos po sa sibuyas, ito na rin. Oh. Ito po yung malalaking variety. Duterte. Yan, oh. Sandangkal at kalahati na rin. Oh. Yan na po ang ganap ngayon niya pagkatapos po ng ulan. Oh. Yan. Tapos yung haring bundok po yan. Oh. Panalo din, ang gandang tanawin. Yan po ang update sa ating mga pananim. Tapos may mga na-preserve po palang buto. Oh. Buto ng mustasa. Yan pa, yun pa po sa kabila. Puntahan po natin. Dami. Lahat ay gandahan na yun. Or sa lahat.
Ram, ramdam po natin yung pagganda po ba pagka yung ramdam din natin yung saya ng halaman. Oh. Oh. Yan, ito pa oh. Dami namang maninira oh, pitik. Yan po yung mga na-preserve na ano, oh, yun pa oh. Laki na rin itong papaya oh. Bakit tagilid? Parang tumagilid siya ano. Maiitayo ko parang tutumba na, wala pang bunga oh. Siguro ihihilig natin to. Straight na rin po yan, o kita na rin. Sila na nagpapakita. Ang ganda talaga ng banahaw po, ayan oh. Green na green. Yan, halos lahat po ng halaman natin magumarbo. Upo, yan. Ito po naman ay yung ating mais na talagang nakakatuwa. Yan oh. Kita niyo po, may linya na oh. Nung minsan ay inaapapa natin, nasabi ko, alin kaya linya oh. Yan, ngayon po, kitang-kita na ang linyada oh. Yan. Nagpakita na. Oh. Pag po ako ang titingin ay medyo mabilis yung pagsibol niya. Ay yung pagyabong, paggarbo. At gawa po ng siya po ba'y sawang-sawa sa pataba na nanggaling doon sa sibuyas nung nakaraan. Oh, yan oh. Ito po. Oh. Ganda, kabilanan oh. Tapos ano pa po yung kabilang side. Lalaki na oh.
Ito po yung sabi ko sa inyo na halos nagdoble-doble yung buto. Oh. Pero okay din po naman pala at medyo may pagkadalang naman ay yung ganari pala. Sa diretso, okay na rin. Oh. Parang um, parehas din yung ating space requirement. Oh. Dalawa-dalawang dangkal. Tapos ari po yung kabilang side. Oh. Yan. Ito po yung one by one na. Oh. Hindi pala gaanong halata. Mga three days po siguro ito mas makikita na natin yung karbo. Yan, mais po yan lahat. Panalo po. Yan, sarap mag uh, bisi-bisita po. Oh, update. Halos lahat, pati sili. Kita na ho yung tudling. Ayun po, bali yan po ay good news at update sa ating mga pananim po. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan, ingat po lahat. Happy happy lang po. Talaga ako po'y nakakatuwa po at pabor sa atin yung panahon. Oh. Yan, ingat po lahat. Happy lang po. Bye.